Alam ka naman pag-aari tayo, pag-aari yan ng ano, Amerika? Bakit binenta na ba nila yan sa Amerika?
O, ganyan. Oo, binenta na. Kagaya ng mga trolls dito, walang hiya.
Pinaalis po kayo dun, pinaalis po kayo dun sa baba?
Pinalis po kayo, ma'am, pinalis.
Oo, tingnan mo. Tingnan mo.
Ang sabi pa niya, kawawa daw tayo. Galing alas otso hanggang ngayong hapon na, nandito pa rin, nagpapakatanga daw tayo kay Duterte na kriminal at mamamatay tao.
Aba, hindi. Oh?
Sabi ko, ha? Sino nagsabi sa inyo pumatay si Tatay Digong? Ang pumatay ng mga kriminal, yung pulis, hindi si Tatay Digong.
Correct.
Sira ulo pala yung mga tao dyan eh. Kala mo kung sino?
Ano pa sabi? Ano pa sabi sa inyo sa baba, ma'am?
Ano po sabi po sa inyo?
Ano daw, nagpapakatanga lang daw tayo. Sabi ko, ang, ang nagmamahal sa bayan, hindi mo sasabihin nagpapakatanga.
Tama.
Ha? Hindi pagpapakatanga tong pagmamahal sa bayan. Kung kayo, kung kayo totoong nagmamahal sa bayan, na inyong sinasabi kung ano ang nangyayaring totoo. Ha?
Ate, tama si ma'am, sinagot mo yung pahayag ng N B I Director
Tama.
No.
saka ni ni Bersamin na pahayag niya wala.
Oo, hindi. Kasi, kasi iba yung ang tanong niya. Bakit daw tayo nandito eh?
Oo.
Oo. Bawal dito kasi pag-aari ito na ano, ng, ng simbahan, hindi ito pag-aari ng Pilipinas. Anong hindi pag-aari ng Pilipinas?
Bakit ang simbahan mo nasaan? Hindi sa Pilipinas?
Oo.
Oo nga.
Kaya sinabi ko sa kanya, oh, ganyan, ganyan naman kayo kasi basta Roman Catholic Church, hindi naman lahat, ayaw kay Tatay Digong.
Correct.
Oo. Di, sabi ko, oh, sige, di, umalis tayo dito. Pag-aari na yata ito ng Amerika eh.
<laughs>
Oo, pinagbili na yata ninyo to sa Amerika eh. Kaya hindi na Pilipinas ang may-ari.
Ma'am, ano yung masasabi nyo na ano, na sinabi ni Bersamin Lucas at saka ng N B I na na wala talagang ano, ah, ah, hindi makakasuhan si Tatay Digong, kailangan kasi merong
Grabe.
Complainant.
complainant. O yan, sige.
Ebidensya, may complainants dapat, may ebidensya.
Tandaan ninyo.
So yung sinasabi nila kanina na si Tatay Digong daw ay kriminal at pumatay ng napakaraming tao, eh kabubuhan yan!
Sabi mo, Father, sabi mo, may ebidensya ka ba?
Kabubuhan! Kaya nga eh, wala namang ebidensya.
Pumunta ka ng N B I. Sabi mo,
Wala kahit isang tao na nagpumunta ng korte para magdemanda.
Sa bayan.
So paano natin ikukulong ang isang tao kahit umamin pang isang milyon ang pinatay niya? Kahit isang milyon pa ang pinatay niya.
Duterte!
Oh.
Duterte!
Galit na galit kayo kay Tatay Digong eh.
Duterte!
Hindi nyo ba alam?
Duterte!
Kung hindi dahil kay Tatay Digong, hindi sana tumino ng ilang taon, anim na taon matino ang mga tao dito sa Pilipinas. Ngayon, bumalik na naman ng kabuang. Grabe. Sobra na talaga.
Adik.
Kasi ang tingin ko sa kanya, adik yun eh. Parang adik siya eh.
Hey, nandito ka na naman?
Galit na galit siya eh.
Pinoprotektahan niya yung parehas dito.
Hindi ko man, hindi ko man
Oo.
Kaninang umaga,
napigil.
Oo.
grabe.
Sabi ko, bakit po nagsasalita kayo ng ganyan na walang ibig maibigay ni Duterte nga pagkain namin? Kaya kuko lang ang dala namin.
Mm.
Sabi mo, wala siyang pera, pero marami siyang ninakaw na pera ng PhilHealth.
Mm. Mm.
Sabi ko, hindi! Si Virus ang magnanakaw ng PhilHealth!
Oo, tama. Si virus yun eh.
At saka si Bangag.
Si Bangag.
Sabi ko, inaanuhan mo si Bangag?
Dahil B B M ka, bangag. Ang sinusuportahan mo kami, Duterte.
Kaya nga eh.
Kahit walang pera, Duterte kami.
Kasi hindi tayo bayad.
Correct.
Nandito tayo para sabihin ang totoo.
Yes.
Sa sambayan ng Pilipino na walang best president si Tatay Digong lang.
Padaanin niyo yung mga tao. Uy, ang dami mo na.
Correct.
Yun yun. Kung ayaw niyong tanggapin, mabuti pa magpakamatay kayong lahat.
Yun.
Kaya natin.
Di ba?
Nakahanap ng katapat.
Tama, tama, tama.
Galing, galing. Oo naman, tama yun.
Nakahanap ng katapat. Nakahanap sila ng katapat. Oh.
Padaanin yung ano, dito tayo, dito na tayo siguro sa may ano.
Sino yung nagsabi kanina, ire-rebat ko muna ha.
Dito tayo siguro para hindi tayo nakasagabal.
Ayan po.
So ayan po mga kababayan, sa nakikita nyo po, ano, ay sila nanay, ano, eh nandun po sila sa baba kanina.
Ayan po mga kababayan. Ayan po. Pinaalis po sila. Pinaalis po sila.
Pinalis po sila dahil yun daw po ay, uh, ano, hindi daw po pag-aari ng Pilipinas, itong EDSA Shrine.
As in, hindi na pag-ari ng Pilipinas. Hmm.
Nakita nyo naman yung mga kapareha natin, ha?
Ay, dapat ate sinabi mo, ano ang pag-ari ng Pilipinas?
Nagbabayad ba ng tax ang mga yan? Hindi naman nagbabayad ng tax ang mga yan.
Sabi mo ang EDSA Shrine pag-ari ng Espanya.
Di ba?
Ah, sabi ko nga eh.
Pag-ari ba ng Espanya yan?
Oo.
Kasi Katoliko Espanya eh.
Sabi niya, hindi ka, hindi, hindi ka Pilipino, bakit sabihin mo hindi ka?
Sabi ko, bakit hindi Pili, hindi, hindi tayo ang may-ari? Pilipino tayo, kako. Pilipinas ang may-ari nito.
Oo.
Ha? Hindi Amerikano, hindi kahit sino. Tayo ang may-ari niyan.
Ang tamang sagot eh, ang EDSA Shrine nakatungtong sa Pilipinas.
Oh, kaya nga eh.
Bunutin natin, ibigay natin kung saan gusto nyo. Idalhin, dalhin nyo yun.
Grabe talaga, oh.
<laughs> Sa
Sobra ba?
Ayan ay.
sabi ni ano, sabi ni Nena Reyes, B B M pa rin kami.
Sobra sila.
Sige, pakamatay ka dyan sa amo mo.
Oo, oh, yun, pakamatay ka.
Sagot nga po ako
<laughs> O yan, sige po.
Yan.
sa diplomasya paraan.
Okay.
Opo.
Sino po ba ang nakatulong sa dati, hindi na pangalanan? Kung tutusin mo, siya pa nga nakatulong si Duterte para yung ating sinasabing sinusuportahan ay may libing naman sa ano, libingan ng mga bayani.
Ate, ang tamang sagot no. Property, property mo, temporary ownership yan, pag-aari ng gobyerno yan.
Correct.
Ang laki-laki ng utang na loob nyo kung
Gusto mo, bunutin mo yung pag-aari mo, dalhin mo doon. Kasi yung
Kaya nga eh.
tutusin mo.
lupa na yan, pag-aari ng Pilipinas yan.
Pangalawa, pinaglalaban niya drugs.
Hindi ko na nga na ano yun eh. Kasi, sa, kasi ang alam ko talaga, eh lahat ng property na ginagamit ng sambayang Pilipino, para sa Pilipino yan at Pilipinas ang may-ari niyan.
At alam na alam naman natin na sana si Digong pa rin ang ano, pati anak niya nag-give way. Kaya, wag naman po. Pati nga yung mga nakaupo gumaganti na.
Totoo, tama kayo. Kasi temporary ownership lang tayo mga Pilipino sa taas.
Makakaganti na kayo dahil kayo nasa kulungan dati.
Pero ang may-ari,
Salamat.
Yan.
Alright.
Ayan si ma'am naman.
gobyerno, kahit Robinson, ang pinapatungan niyan,
Dito tayo, ma'am, sa gitna para makita po tayo. Dito po tayo para makita po
Oh.
gobyerno pa rin.
tayo.
Kasi ang, ang
Hindi sila pwedeng makapanag-iya ng malaking part ng lupa, di ba?
hindi. Kasi nagbabayad pa rin sila ng tax sa gobyerno.
Ng tax, oo. Oh, yan.
Tuloy-tuloy pa rin yan. Kaya yan ang talaga, at totoo, ang may-ari ng lupa na ito ay gobyerno pa rin.
B B M pa rin.
Yes. Gobyerno ng Pilipinas pa rin ang may-ari.
Wala sila. Tayo pa rin kasi ang tao, taong bayan, ang nagpapatakbo sa gobyerno, kaya tayo may-ari.
Yes. Yun nga, kuya. Alam mo, tsaka isa pa natin hinaing ngayon sa gobyerno natin.
Umikot kami, sinusundan-sundan pa kami
Ayun, sabi ni Banat
Oo.
hanggang umikot ulit.
Bads, wala
Noong
Oo.
tayong magagawa ng bangag na presidente, puro tayo adikto sa...
unang sa administrasyon ni Tatay Digong, grabe, pumunta ka ng iba't ibang klase ng government agency natin.
Ayan po. Oo.
Alam mo kuya, grabe kami mismo naka-experience na kanang atimado ka,
Oo.
Oo.
magalang yung mga mga trabahante ng gobyerno.
Oo.
Pero nung pumasok itong administrasyon ni B B M, grabe talaga.
Eh,
Pahihintayin ka ng pabalik-balik ka pa, ilang linggo kang babalik para lang makakuha ka ng mga certification o kahit anong mga ano dyan.
Oo.
Umuwi kami na.
At saka, pwede ko bang, uh, may panawagan lang ako kuya, kung pwede lang?
Ngiwe, ngiwe.
sige,
Opo, ma'am.
Pwedeng manawagan po sa
manawagan kayo.
Ilan?
Supreme Court?
Oo, sige.
Supreme Court of the Philippines, sana po uh, may nanonood kahit isa man lang po sa inyong mga staff dyan.
Oo.
Kasi po naka-experience po kami ng discrimination. Kaming mga Bisaya, ako, ako mismo naka-experience ako ng uh, discrimination dyan mismo sa ating Korte Suprema.
Oo. Sige lang. Sige.
Oh, meron po kasing uh, sulat na ipinadala ang tiyahin ko, ang tiyuhin ko galing Cebu. Lumuwas kami dito ng Maynila para maiparating ang hinaing, pagmamakaawa sa ating Supreme Court Justice na si Chief Justice uh, Alexander Gesmundo. Ilang beses po kami bumalik-balik doon, eh, dinala ko para may para mas matibay ang aking uh, ebidensya, ipinareceive ko talaga sa kanilang opisina, sa Office of the Chief Justice mismo.
Tapos,
So, anong nangyari? How many times akong bumalik for follow-up? Ang sabi noong unang tumanggap at nag- nag-receive doon at pinirmahan yung receive copy ko na nandun na daw sa loob ng opisina ng Chief Justice. So, tuwan-tuwa kami, tumawag kaagad ako sa tiyahin ko sa Cebu na nang okay na nang, maluoy na ang huwis in tao nang matigaan na tayo ng kuan ba, hustisya ba, kay dugay na kaayo ang kaso jud, murag twenty kapin na, katuig, twenty kapin katuig. So, pagkuhan na to, bumalik na naman ako ng Supreme Court, follow up na naman. So, parang ikang pang dalawa, pang tatlo kong follow up, ang iba na yung sumagot. Ang sabi niya, ma'am, kung pwede, bumalik ka dito, pumunta ka dito sa opisina, titignan ko yung ipina-receive mo kasi yung unang nag-receive is namatay na. Uh, hindi ko na lang po muna papangalanan yung mga tao na uh, tumanggap po ng mga nasulat namin. So pumunta po ako doon, nakita niya yung unang gi-receive, okay daw, sige, gagawan daw ng paraan, madala na sa loob mismo ng opisina ng Chief Justice. Pero yung pang, pang tatlo na, pang-apat ko ng follow-up, doon na, doon na talaga ako nasakitan, umiyak talaga ako doon. Kasi ang sabi nung bagong receiving officer doon, ano daw, kasi daw Bisaya, Wala daw makakaintindi bu- pumasa ng Bisaya doon kasi Bisaya. So, ang sabi ko, Sir, Supreme Court to eh. Imposible walang interpreter. May interpreter nga yung mga lower courts natin kahit saan, ban- saang sulok ng Pilipinas. How much more ka ako ang Supreme Court? May Ilocano, ano pa ng Pangalatok, Bicolano, lahat ng lengguwahe ng Pilipinas, alam ng taga Supreme Court. Kasi Supreme Court kayo.